Buenos dias, señoritas y señoritos. Pahiya <laughs> sa Kongreso at sa taumbayan itong Duterte Boy <laughs> na si Ombudsman Samuel Martires na hindi sinunod or hindi pinatulan <laughs> ng Kongreso, specifically the Appropriations Committee of Congress, yung suwestyon niya na pigilan ang Commission on Audit na gumawa ng or mag-publish ng initial audit report ukol sa mga suspected katiwalian or mga investigasyon nila sa katiwalian ng mga local government and national government offices. At sabi ni Marikina Congresswoman Stella Luz Quimbo na vice chairman ng panel na they decided na hayaan lang ang COA i-publish or ilabas sa media or ilagay sa website nila yung mga reports nila pertaining to the budget. At in this case nga, yung 2024 budget amounting to 5.7 trillion, 5.7 trillion. So, kumbaga, rebuff or binaliwala nila. Binaliwala nila yung request ni Martires na wag na i-publish itong mga COA report kung saan sabi niya na unfair daw sa mga government official dahil kung may ilalabas na report dahil nag-fail lang sila mag-submit ng resibo, ilalabas na ng report na may katiwalian ang opisina at ang kaagad daw yung suspecho ng tao ay may ninakaw sila. So ang sa akin naman, <laughs> alam nyo po, bawat opisina ng gobyerno may mga resident ombudsman yan, may mga lawyers yan, may mga legal officers yan, may mga accountants yan, may mga finance officers yan. Eh, kung head ka ng government agency at hindi at matino ka, Edi you will tell your people to regularly, like kahit mag-advance sila, dapat bago sila ma-reimburse, kung mag-abono sila bago sila mag-reimburse, dapat mag-present sila ng resibo. Kasi may mga ahensya talaga ng gobyerno, like in our earlier report, yung National Youth Commission, sinadya talaga hindi sinubmit yung mga resibo. Kasi yung mga reservation sa mga hotels at pa kontrata nila sa mga caterers, napakataas ng presyo kumpara yung rate sa mga hotels. Kaya syempre hindi papayag ng hotel na kung ang rate ko dito sa room ko is 3,000 a night, pagkatapos lalagay ako sa resibo mo ng 6,000 a night, eh kung ako ang mapapasama sa katiwalian na dyan. So, hindi talaga, mas it will encourage more graft and corruption kung gagawin yan. So, pero it's not surprising <laughs> naman dahil alam naman natin ito si Martires, ito rin yung tao na opisyal na nung time ni Duterte na hindi lang niya pinigil yung silipin yung di umano 2 to 3 billion daw na according to former Senator Antonio Trillanes na bank account ng mga Dutertes. Kung hindi, sabi rin niya dapat daw na yung mga kukuha daw ng mga SALN report or those reporting about this should be jailed for 5 years. Yung mga ganon, mga may ganon proposal siya at syempre wala rin siyang nagawa masyado to investigate. In fact, yung opisina niya mismo, taga-depende lang sa report ng Commission on Audit. Samantala, yung mga predecessor niya, and many of them were my friends, si former Ombudsman Simeon Marcelo, si former Ombudsman Aniano Desierto, sila talaga nag-initiate ng report. In fact, ang daming nakulong nung time ni Simeon Marcelo. Kasama na dyan sila at yung mga ombudsman na sumunod kay Marcelo, yun, kinasuhan nila yan si Janet Lim Napoles, pagkatapos iba pa mga opisyales. So ito lang, dito lang sa time ni Martires, nagsimula dung Duterte administration, halos wala tayong nakasuhan na mga opisyales na big time. Puro yung maliliit lang at hindi pa gumagawa ng sariling investigasyon ang ombudsman, kung hindi, they just depend on the Commission on Audit para maglabas ng audit report. And then kahit lumabas na yung audit report, tulad ng sa issue ng 44 billion Pharmally scam, sa issue ng 2.4 billion na overpriced computer at iba pa mga scam, hindi pa sila kaagad-agad gumawa ng o na-filean ng kaso. In fact, isipin nyo, ang tagal-tagal na, time pa ni Duterte na imbestigahan na ito at pati Senado na imbestigahan ito. Pero ngayon lang nila finailan yung kaso at kulang na kulang pa. Embes plunder ang final nila kahit ang laki-laki ng amount involved, more than the 50 million. Kasi kung nagnakaw ka di umano ng over 50 million, dapat automatic na yan, plunder. Pero ang kinusuhan nila, nung kinusuhan nila yung mga Duterte boys, eh, ng mga kapwa nila Duterte boys, violation of the graft and corruption law lang. At doon rin sa 2.4 billion computer scam, hindi pa nila isinama yung mga contractor na nag-supply doon ng mga overpriced computer na ang halaga ay 30,000 pero ang nilagay sa presyo sa transaction ay 70,000. But it is not surprising but dahil balit-balita dyan sa Kongreso at ito naman nandun naman nakalista yung kumpanya niya. Yung isa sa mga supply head ng kumpanya na nagsusupply ng computer ay itong company headed by Congressman Zaldy Co na bata ni Duterte at ngayon bata ni Marcos at ngayon chairman ng very powerful Appropriations Committee dahil dyan nagsisimula at binabalangkas yung national budget natin. So nakita nyo kung bakit parang takot na takot ang ombudsman sa mga kagaya nitong Zaldy Co. In fact, halos ewan ko kung, di ba, hindi, kahit kayo, wala kayo nababalitaan na may mga bagong kaso, lalo na sa time ni Duterte at sa time ni Marcos na bagong investigasyon, bagong kaso na finailan ng ombudsman. Ewan ko, baka puro TikTok na lang ginagawa nila dyan or pa-golf-golf na lang sila dyan. Wala, nothing. At kahit sa Sandiganbayan, wala rin tayo narinig na kaso. So parang pinatay talaga, <laughs> parang under Martires, namatay talaga ang Office of the Ombudsman. Parang nawala na ng purpose. Pareho ng Commission on Human Rights under Duterte, parang they gave up the fight. <laughs> Ngayon, buti na lang yung itong Commission on Audit, because they are mandated by law, tuloy-tuloy pa rin sila lumalaban. In fact, kahit ito naman si Martires, nung nakita niya na there was a strong public backlash sa suggestion niya, which will really breed graft and corruption. In fact, may mga kaibigan ako dyan sa COA na sinasabi, once we stop the publication of our findings, baka mababankrupt ang Pilipinas. Kasi tingnan nyo, wala na nga kaso pinapailan ng ombudsman. At least, ang kwan na lang natin sa kanya, makakabawi na lang tayo sa mga corrupt, yung malagay sila sa, hiya. Di ba? Kwan na lang, yung trial by publicity na lang ang kaya nating gawin sa kanila kasi kahit na publish na yung mga reports of irregularity, pero kung hindi papailan ng kaso yung ombudsman, useless. So at least, napapahiya sila tulad ngayon. Napapahiya si Martires dahil grabe ang public backlash sa sinabi niya. Yan na lang. Yan na lang pambawi natin sa mga magnanakaw sa gobyerno. Kaya may mga nakausap ako dyan, mga kaibigan ko sa Commission on Audit, mga sources natin sa Commission on Audit, sinabi nila, "Sir, kung pigilan na itigil namin yung publication, bankrupt. Bankrupt ang gobyerno. Tumba ang economic stability ng Pilipinas dahil piyesta lahat yan, sir." Ngayon yung iba dyan, hindi na takot ang mga yan sa kaso. Yung iba, at least, pinipigil yung panggigigil nila sa korupsyon because takot rin sila na madyaryo sila, mapahiya yung mga pamilya nila, mapahiya sila sa mga church organization nila, mapahiya sila sa mga grupo nila sa golf o sa mga Rotary group nila. So at least doon pa lang yung iba medyo kwan pa, pinipigil pa ng konti yung greed nila. Pero sir, kung yung hiya factor ay completely mawala, then wala na, sir. Lahat yan sa Customs, sa DPWH, National Irrigation Administration, tingnan nyo, sa National Irrigation Administration, 121 million, billion nawala, the biggest anomaly during the time of Duterte. Pero buti pa si meron ngayon lang inexpose ni Senator Raffy Tulfo at based on COA report pa rin. Isipin nyo na lang kung walang COA report. Isipin nyo na lang. So, it is sad dahil tulad ng sinabi natin na for the ombudsman to make this kind of suggestion really shows na naging useless na talaga ang opisina niya and therefore he should resign. Bumawi pa siya. Binawi pa niya. Sabi niya hindi naman daw gusto niya tanggal talaga alisin yung O pigilan yung publication, yung lalad daw sa kanya, yung hindi pa daw nabuo yung report at hinihingan pa ng mga documentary evidence at receipts, dapat daw hindi muna i-publish. Gusto niya i-final muna yung report. Eh, yung iba nga dyan, yung na-report natin, yung sa computer scam, mga 2 to 3 years na, hanggang ngayon di pa nagte-turn over ng resibo ang yung mga involved dyan. So, ibig sabihin, hindi talaga kino-comply ng mga corrupt na opisyales itong requirement ng COA. Kaya okay lang yan, i-publish ang i-publish nyo lang hanggang ma-comply nila. At marami mga cash advances dyan. Di ba? Billion-billion rin yung sa DepEd. Hindi pa rin kino-comply yung mga pag-submit ng resibo and documentary evidence. So mas lalo na kung wala nang report dyan. Kaya let's continue to make noise. Siguro dapat mag-resign na talaga and if not, abolish na talaga <laughs> itong Office of the Ombudsman dahil naging useless na talaga. Pero okay pa naman yan. Marami tayong kaibigan dyan na mga matino. Ang kailangan lang, tanggalin lang talaga. Yung mga kaibigan ko in the past, na si Simeon Marcelo at saka iba pang mga ombudsman, mga matitino naman. Ito lang talaga si Martires na iba talaga, iba talaga ang Duterte boy kumpara sa, para nakalimutan na niya na ang title niya is the Ombudsman. So please share this vlog to friends and relatives and join me in my governance reform and electoral reforms advocacy by subscribing to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel. Thank you for watching and see you in my next vlog.